Ay, alam mo, yung spokesperson na yan, ha? Kinig kayo mabuti, mga anak. Mabuti nga yan, may spokeswoman na yan ng House of Reps, eh. Alam niyo bakit? Yan si Attorney Abante. Maganda nga yan, eh, na may spokeswoman na dyan. Siya na lang magsasalita. Kasi puro naman epal ang mga ito.
Lahat sila gusto.
Ang lalaki pa ng mga katawan, oh. Busog na busog. <laughs> Alam mo, makita ng tao, busog na busog kayo. Gaganda ng mga damit nyo, libo-libo. Gaganda ng mga kotse nyo, nakakahiya.
May issue ngayon na yung
Kaya maganda na yun na siya ang spokesperson. Siya na lang isa magsasalita. Huwag na kayo epal-epal kayo lahat dyan. Parang hindi ko na tuloy alam kung sino ba, ano ba yan, Deputy Speaker? Ba, ano ba yan? Ano ba pa nagsasalita yan? Ano yan? Party list representative? O, bigla na lang ano yan, tagapagsalita yan ng ano, ng committee? Gulo-gulo nyo.